Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel sa mga lalaki.
Ngayon, nineteen ng Mayo ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng Pentekostes. Kamusta? Ang Pentekostes ay isa sa mga pinakamahalagang kapistahan sa kalendaryong Kristiyano na nagaganap limampung araw pagkatapos ng Pasko ng Pagkabuhay. Ipinagdiriwang nito ang pagbaba ng Banal na Espiritu sa mga apostol at iba pang tagasunod ni Jesus na nagtipon sa Jerusalem, gaya ng isinasaad sa Aklat ng Mga Gawa. Noong araw ng Pentekostes, ang mga apostol ay nagkakatipon sa isang lugar nang biglang dumating ang tunog na parang malakas na hangin at napuno ang buong bahay. Anumang kawika ng apoy ay nakita ka at sumalang sa bawat isa sa kanila at sila ay napuspos ng banal na espiritu. Nagsimulang magsalita ang mga apostol sa iba't ibang wika na ikinagulat ng mga tao mula sa iba't ibang bansa na naroroon sa Jerusalem. Ang Pentekostes ay itinuturing na kaarawan ng simbahang Kristiyano dahil sa araw na ito, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na espiritu, nagsimula ang mga apostol na mangaral ng may tapang at karunungan, at maraming tao ang naniwala at nabinyagan. Ito ang nagbigay daan sa mabilis na paglaganap ng Kristyanismo. Narito ang isang panalangin na iniaalay sa Banal na Espiritu para sa Pentekostes. Banal na Espiritu manlilikha, ipuspos mo ang aming mga puso ng iyong biyaya. Gaya ng iyong ipinadala ang iyong Espiritu sa mga apostol sa araw ng Pentekostes, punuin mo rin kami ng iyong liwanag, pag-ibig, at lakas. Gabayan mo kami sa aming mga desisyon, patibayin mo kami sa aming mga pagsubok, at ipagkaloob mo sa amin ang tapang na ipahayag ang mabuting balita ni Jesus. Banal na Espiritu, baguhin mo ang aming buhay at gawin mo kaming mga instrumento ng iyong kapayapaan at pag-ibig. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.